Walong pampaswerte sa babae. Gawin mo to kung gusto mong magbago ang tingin nila sa'yo. Pre, gusto niyo ba ng mga techniques or formula para mas swertehin ka sa babae? Kung sawa ka ng ma-friendzone, ma-ignore, o ma-ghost ng babae, pwes eto na. Ang walong bagay na dapat mong gawin para siguradong swertehin ka sa babae. Walang magic, walang pampaswerte na bato. Disiplina lang, respeto, mga practical tips, at ayos sa sarili. Tara na't banatan na natin ito. Number 1, ayusin mo muna ang itsura mo. Pre, ito na siguro ang pinakasimple at pinakamadaling hack na pwede mong gawin at simulan. Kailangan mong manamit ng maayos, pre. Hindi mo kailangan ng mamahaling damit. Basta maayos, malinis, at syempre, yung babagay sa katawan mo. Mag-invest ka sa maayos na pananamit at dyan magsisimula lahat ng swerte mo sa babae. Kasi let's face it, pre, first impression counts talaga. Meron ba namang babaeng maa-attract sa lalaking gusgusin? Ayusin mo ang pananamit mo, hindi para magpa-impress, kundi para irespeto ang sarili mo. Magmukhang disente, malinis, at presentable. Yan ang unang hakbang ng respeto. Ang malinis na itsura, simbolo ng disiplina. Number 2, matutong tumingin sa mata. Boss, kung sa pagtingin pa lang ay takot ka na, eh wag mong asahan na suswertehin ka sa babae. Hindi ko sinasabing tignan mo siya ng malagkit, na para bang matindi ang pagnanasa mo. Kapag nakikipag-usap ka sa babae, titignan mo rin ang mga mata niya kasi minsan dun mo malalaman kung may connect pa kayong dalawa o wala. Malay mo, tinitignan ka rin niya. Ang hirap kasi kung ang hinahanap mo, eh, hindi mo man lang tinitignan, di ba? So wag ka matakot tumingin diretso. Ibig sabihin niyan, totoo ka, walang tinatago, walang takot. Ang titig ng lalaki, hindi para mangakit, kundi para ipakita ang katapangan. Number 3, magkaroon ng direksyon sa buhay. Pre, kung hanggang ngayon eh, hindi mo pa planado ang direksyon ng buhay mo, eh simulan mo na, boss. Ito ang pinaka-core na pampaswerte sa lahat, boss. Ang totoo niyan, kahit sino pang babae, especially ngayon, ay naghahanap ng lalaking matibay ang pundasyon. Meaning, yung lalaking nakikita nilang may kinabukasan sila kapag jowa nila. Ang babae, pre, napapagod din yan ng papalit-palit ng jowa. Tinetesting din nila kung may future ba sila sa lalaki o wala. At walang babae ang naaakit sa lalaking paikot-ikot lang. Kaya simpleng tip ko sa inyo, brod, pag-igihan ng trabaho o hanap buhay ninyo. Kung matagal ka na sa kumpanya ninyo at minimum wage ka pa rin, aba eh humingi ka na ng aumento sa boss mo. Baka ang minimum wage mo, eh hindi makakabuhay ng pamilya yan. O baka kulang pa yan pang date mo. Pre, practical na ang mga babae ngayon. Kapag matatag ang kabuhayan mo, kahit hindi ka na maghanap ng jowa, baka sila na mismo ang maghanap sa'yo. Mag-ipon, magplano, mag-improve.
Kasi yung may direksyon, yun ang may dating. Tandaan, ang may layunin, kahit simpleng lalaki, may karisma. Number 4, tigilan mo ang pagiging nice guy. Ito pre, maniwala po kayo sa akin. Kung kayo ay masyadong nagiging mabait sa babae, baka ang ending niyan ay ma-friendzone lang kayo. Hindi ko sinasabing huwag kayong maging mabait, pero alam niyo ba ang totoo nito? Mas naa-attract ang babae sa lalaking hindi madaling makuha. Yung lalaking hindi sila ang priority sa buhay. Yung lalaking hindi sila ang sentro ng mundo nila. Yung lalaking may sariling mundo rin. Kasi boss, kung ano ang mahirap makuha, yun ang may mataas na value. Yung rare, yung bihira, yan ang mas inaasam-asam. Kasi kung palagi kang available, eh wala kang pinagkaiba sa ibang lalaki na kahit anong sabihin ng babae ay sunod-sunuran lang. So, wag laging oo, wag laging available. Ang babae, nirerespeto ang lalaking may paninindigan. Ang stoic na lalaki marunong magsabi ng hindi. Number 5, magtrabaho ng tahimik. Boss, kamukha ng number 4, wag mong i-focus masyado ang energy sa babae. Bagkus, mag-focus ka sa trabaho o hanap buhay mo. May oras para sa babae, oo. Pero higit sa lahat, dapat mag-focus ka sa hanap buhay mo. Tandaan, no money, no honey. Trabaho muna, boss. Wag puro post, wag puro kwento. Hayaan mong ang resulta ang magsalita. Ang tunay na progreso, hindi sinisigaw, pinaparamdam. Number 6, marunong magpatawa, pero may limit. Boss, syempre hindi lang naman tayo all work dito. May time nga for everything. May time din na kailangan nating maging chill. Tignan niyo ito, bossing. Bakit ang ilang komedyante, hindi naman macho, pero ang daming babae? Kasi nga nakuha rin nila ang technique, nakuha rin nila ang kiliti ng karamihan ng mga babae, yung sense of humor. Pero hindi mo kailangang maging clown, pre. Tandaan, mas nakaka-attract ang lalaking may sense of humor at sense of control. Ang may balanseng tawa, may tunay na confidence. Number 7, huwag habol ng habol. Boss, ano ka, aso? Kung gusto mong swertehin sa babae, iwasan mo ito, pre. Yung habol ka ng habol sa babae. Eh ano ba ang ginagawa ng taong hinahabol ng aso? Eh di ba, takbo din sila ng takbo papalayo. Ganon din sa babae, mga bro. Kung gusto mo ng respeto, matutong umatras. Ang babae, na-attract sa lalaking marunong magpigil. Ang disiplina sa damdamin, yun ang tunay na lakas. Number 8. Piliin ang pananahimik kaysa argumento. Pre, heto pa ang isang napakalakas magpaswerte sa babae. Mastery niyo ito. Huwag kang masyadong madada. Kapag putak ng putak ang babae at pumuputak ka rin, eh parang babae ka na rin, pre. May oras na kailangan mong sumagot at may oras na baka mas magandang manahimik ka na lang. Kapag na-master mo ang sandata ng katahimikan, sa tamang timing at panahon, makikita mo kung gaano ito kalakas para maka-attract ng babae. Tandaan, hindi mo kailangang patunayan lagi na tama ka. Ang lalaking kalmado, siya ang may control. Ang stoic, hindi sumisigaw, iginagalang. Pre, huwag mong hintayin ang swerte, gawin mo.
Ayusin mo ang sarili mo, tahimik kang umangat, at maging disente sa isip, sa gawa, at sa puso. At kung gusto mong mas maraming ganitong Stoic Lessons sa Love at Masculinity, subscribe ka na sa Usapang Lalake. Dito, sabay tayong lalakas. Hindi sa salita, kundi sa disiplina. Pre, kung may napulot kang aral o tumama sa iyo ang video na ito, baka naman pwede kaming makahingi ng maliit na pabor. Paki-like mo naman tong video, share mo rin sa tropa mong kailangan ito, at huwag mo kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan. Salamat pre, solid ka!